Isang napakaganda at murang resort na naman ang napuntahan natin ngayong araw at ang maganda rito, napakaganda ng swimming pool nila lalo na paggabi, may jacuzzi at meron din ditong fountain at higit sa lahat merong dagat. At ito ang Villa Elicia Beach and Resort na pagmamayari ni Sir Ray at Ma'am Eileen Candado. Mga ilang minuto lang mula bayan ng Infanta ay mararating mo itong Barangay Libho at pagdating mo rito kakaliwa ka lang, makikita mo yung mga signage ng Villa Elicia. May mga araw naman, dire-diretsuhin mo lang at pagdating sa dulo ay kakaliwa ka lang, and then sa kanto meron ulit dito, kakanan ka lang, and then kaliwa, ayun na, makikita mo na itong Villa Elicia. At pagpasok mo pa lang, bubungad na sa iyo kaagad itong kanilang napakagandang garden at saka yung kanilang mga villa. At ganito rin ang itsura nito kapag gabi. Abay, kung wala ka pang nahahanap na place ngayong bakasyon, hanay, ay baka ito na iyon. At sakto guys, inabot natin sila sir na pa-check out na. 2 days daw silang nag-enjoy at nag-stay dito sa resort na to.
Mga taga saan kayo, sir? Taytay. Ah, mga taga Taytay Rizal po. Talaga. Bali, isang family po kayo, sir? Ah, office mate, family and friends. Okay. Yeah. <laughs> Sige po, shoutout po sa inyo. Hello, ma'am. Hi. Hello po. Nag-enjoy naman po kayo sa resort? <laughs> Kami. <laughs> Sige po, salamat po. Ingat po kayo sa biyahe.
At dito sa bungad, meron sila ditong dining area. Meron sila ditong mga videoke na pwedeng-pwede natin gamitin at nakaredy na kung mahilig tayong mag-videoke. At sa labas naman ay yung kanilang garden. At meron din sila dito mga fully air-conditioned na room. Mga simple lang ang design pero napakaganda. At ang maganda rito guys ay kahit marami tayo ay kasyang-kasya tayo dito. Good for family and friends kasi meron sila ditong malaking kama at meron din sila ditong double deck. At meron din sila ditong mini wardrobe na sa tapat ng kanilang aircon. At pagdating sa CR ay napakaganda ng CR nila guys, napakalinis at napakasimple lang din. At kung buhay probinsya naman ang gusto natin, ay meron din sila ditong kubo. Kumpleto na to, meron siyang dining area at meron na rin siyang tulugan for overnight. At ang maganda pa rito ay meron siyang duyan dito sa bandang gilid. At kahit saang part ay meron sila ditong magagandang mga cottages at meron din sila ditong mga kubo. At kung nag-iisa naman tayo ay pwedeng-pwede tayo dito sa kanilang hut. Ito ay merong kama sa loob, meron din silang air condition at meron ding CR. Kaya good for vacation na. At meron sila ditong tatlong cottage na nakaharap dito mismo sa may swimming pool. Kaya mas maganda ito kung may mga kasama tayong mga kids kasi mas mababantayan natin sila. At sobrang nakaka-relax ng kanilang swimming pool. Napakasarap ng maglangoy at napakalinaw ng tubig. At meron din sila ditong jacuzzi. At ang maganda rito guys pag gabi kasi meron silang iba't ibang ilaw sa kanilang swimming pool na kada segundo ay nagbabago-bago yung kanilang kulay. At kaya naman kung party-party lang din ang gusto natin ay napakasarap naman dito. At kung nagsawa na tayo sa swimming pool ay meron naman din sila ditong dagat. At ang maganda rito, may mga cottages din dito at pwede din dito mag-overnight kasi yung kanilang mga cottage ay merong mga itaas na pwede nating tulugan. At ang kanilang dagat dito ay napakaganda at napakalinis. Napakalinaw rin ng tubig at napakalawak nito. Kaya kahit anong activity ang gawin natin dito ay pwedeng pwede, lalo na sa mga magti-team building.
At isa sa maganda rito guys ay pwedeng-pwede nating pagdausan ng mga birthday o kahit anumang party na pwede nating dausin dito sa resort na to. Basta mag-message lang po kayo sa kanilang Facebook page na Villa Alicia Beach and Resort. At located lang naman ito dito sa Barangay Libjo, Infanta, Quezon. At kahit anong event ay pwedeng-pwede dito.
Sige po. Ibig sabihin, dito is kapait nung may